Guys, good morning. Sinilip natin yung ating tinanim. Ito yung pichay. Napaka, ano guys, oh. Very, ano siya, lush talaga. Ang ganda, oh. Nakakatuwa. Sa malaking paso ko siya tinanim, eh. Hindi ko alam kung, parang hindi siya, ano, yung ano yata to, eh, napadabi yata ang tanim ko. Ala, akala ko pichay. Ano to, eh. Dapat pala iripat to. Ano to, eh, yung labanos. Labanos pala ito. Ito, oh, yung ano niya, oh. Yung buto pa niya, oh. Ayan, oh, yung buto pa niya, oh. Labanos pala ito. Tapos may pa yung ano pa dito. Yung sinaw-sinaw, tinatawag na sinaw-sinaw. Tanggalin natin para, ano. Akala ko, ano to, yung pichay. Kasi ano to, ibigay lang to sa akin. Walang pangalan to. Yung nakabalot-balot lang, guys. Kaya akala ko, ano siya. Ito pa, mayroon pa dito, oh. Dalawang ano to, eh, mga pasong malalaki. Yan, ayan, oh. Malaking paso. Yan, ito yung grips ko dito. <laughs> Tinaas ko kay para hindi mag, ano. Tapos may sitaw pa ako dito. Ang gagawin ko nito para hindi magka-cover ang ano, liwanag. I-ano ko to. Ipatataas ko na lang. Ayan ang aking sitaw. Ilalabas natin para maarawan. Ayan, kasi mayroon tayong grips dito. Itong grips natin, itataas ko to, itaas ko pa to. Yan. Tataas ko pa yan para hindi siya mag ano. Ayan. Itong mga ano guys, ito naka-waiting to para lagyan natin ng mga pitsay to. Ayan. Ay, mga bago kong tanim yan guys. Ayan. Ito, nasaan na dito yung punla ko, di na tumubo. Ayan. Ipakita ko sa inyo yung bago kong mga tanim. Ayan. Meron ako dito ipakita sa inyo na bagong tanim. Ito yata yung mga pichay din eh. Ito yung mga pichay, payatot. <laughs> Hindi siya mataba. Pero bago, oh, tumubo na siya. Ayan. Bagong tanim ko yan guys. Mga bagong tanim dito. Ba't hindi pa tumubo dito? Sa may ano. Doon, meron din akong talong. Ayan, yung talong ko bagong lipat. Ayan. Ba't ano nangyari sa aking halaman? Ayan. Mga bagong lipat ko yan guys.
Ito. Yan. Talong din. Sobrang init ngayon. Grabe ang init. Yan. Dito tayo sa aking ano, ipapakita ko rin sa inyo ulit yung aking ano, talong. Ang taba dito guys. Oh. Ayan guys, ang taba-taba ng talong ko. Ilang ano lang to? Ilang weeks pa lang to. Ilang weeks pa lang to. Tingnan mo guys, oh. Ang ganda-ganda. Ito ay radish. Ayan. Ito ay talong. Tingnan mo yung talong ko guys. Ang taba-taba. Ayan, talong. Ito radish to. Ayan. Ito yung ampalaya ko. Ayan, ang ganda-ganda na. Tingnan mo kailan ko lang to tinanim guys. Oh, ito. Ilang puno to. Isa, dalawa, tatlo to eh. Saan ba yung iba? Baka na ano na. Na ano sa kamote. Ilayo-layo natin yung kamote para hindi siya mag ano. Yan. Bakit parang, ito pala. Nag-iba siya ng way. Kaya hindi siya tumaba kasi sabi ko nga, tatlong piraso to eh. Tatlong ano siya, tatlong naara. Hindi na siya naarawan. Dito siya napunta sa kamote. Ayan. Ayan. Kamote yan. Ito yung aking ampalaya. Kailan ko lang tinanim guys. Tingnan mo naman. Oh. Dalawa ang tumaba sa dalawang puno. Yung isa kasi nakabiran pala doon siya napunta sa ilalim. Ayan ang ano ko guys, so ampalaya. Ayan. Nakakatuwa. Malapit na yan. Magbulaklak. Pag nabulaklak na yan, bubunga na yan. Ang bilis man yan magbunga guys. Pag ganyang nabulaklak na yan, umpisa na yan. Ayan, magbunga na yan. Ayan, ang anak ko. Pasado ng psychologist. Ayan. Tapos, ano, ito yung garden ko. Pakita ko ano, plant box ko. Ayan. Haba yan guys. Plant box ko. Ayan, haba. Pinagawa ko yan talaga. Nung una, kami ni Ron ang gumawa nito. Eh, hindi niya kaya, hirap na. Kaya yun, pinagawa namin yung doon sa dulo. Ayan. Ayan ang mga malunggay ko. Tingnan mo guys, kahit lagi ko siyang kinukuhanan. Napakadami pa rin yung dahon. Ayan, yung mga mustasa ko. Ayan, lagi ko itong dinadahunan. Ito, ano ko yung, ayan, may tinanim naman ulit ako dito na papaya. Ayan. Tinanim ko yung papaya dito. Ayan guys.
Tingnan mo yung aking cactus, kahaba-haba na. Dalawa yung cactus ko ito eh. Ito yung cactus na nakakain. Ito ang pag nagbunga to, nakakain din. Ayan. Piniplex ko lang sa inyo yung aking bagong mga ano ngayon. Yung aking okra, ano na yan talaga, ano na siya. Paano na kaya hindi na maganda kasi nakailang bunga na yan. Ayan, ang sili ko hanggang siling bell pepper ko. Ayan, nagbubunga pa rin. Ayan. Ayan. Nagbubunga pa rin siya. Ayan. Ang aking guyabano. Yan, hayaan ko lang yan dyan. May malunggay pa din. Tapos ngayon, yung aking ampalaya. Kasi dito, lalagyan ko na lang to ng tali dito. Para umusbong siya. Kasi gusto ko dito na lang siya sa ano, baka masira. Dito na lang. Papakatayin ko rin siya dito sa ano na lang. Ayan. Ah, diba guys, ang bilis lang niya. Makakaano na tayo niyan. Ayun, may bulaklak na pala. Oh, diba? Ayan, magbubunga na yan kasi may bulaklak na siya. Mag-uumpisa na yan, guys. Ayan, dito na yan. Ganyan na lang gawin natin. Ayan, update ko lang sa inyo yung aking bagong mga tanim para maka-harvest na ulit tayo ng mga ano. Kasi yung ating okra palipas na. Kaya, ayan, ang ating mga ano, kakatuwa din naman ang ating malunggay. Lagi kong inaano yan. Pero yan, sige pa rin siyang dahon. Yung ampalaya ko, ayan na, ang cute-cute niya. O, diba? Nag-ano na, mabilis na. Alaga lang talaga, guys. Tapos itong ating talong, bago-bago lang natin, nakakatuwa. Kasi tingnan mo naman, ano na, itong sili natin, ayan. Daming bunga yan, kinukuhanan ko na nga yan. Dami ko nang kinuha yan. Mayroon nang hihingi na rin kapitbahay niyan. Ilang beses na. Kasi tingnan, bunga siya ng bunga, oh. Tapos, hinog na. Nagkahinugan na. Ayan. Nilabas namin yung upuan namin para, ano, maarawan, para matanggal yung ano. Ito yung ano ko, spring onion. Ayan. Nakakatuwa din. Kahit pag ganun-ganun lang siya. Ayan. Sobrang init ang panahon ngayon, guys. Kahit magdilig ka ng umaga. Pagdating ng alas 10, parang nasusunog na yung mga halaman. Ayan. Dito din. Saan ba yung bunga nito? Ayan, may bunga din siya. Ay, kaso lang, ano, parang sinira ng uod. Dami siyang bunga, kaso lang ito pa, oh. Yan. Kasi na siya ng uod. Ayan. Ganun lang, update lang natin sa aking mga halaman. Sobrang init na. Sobrang init na ang panahon.
Natutuwa lang ako kasi dito, oh, tingnan mo, oh, taba. Ito na aking, ano, nakakatuwa itong aking grapes kasi nagbibigay ng, ano, nagbibigay ng araw dito sa, ay, ano, shade dito sa aking terrace. Ayan. Yan lang. Update ko lang sa inyo. Tingnan mo yung aking luya. May laman na yata ito, oh. Ayan. Ang aking luya. Mukhang may laman na. Ito, dito natin to ilalagay. Kasya kaya to? Ayan, kasya pala. Diyan, para mag, ano siya, rawan. Ayan guys, yung luya ko, oh. May laman na yan. O, di ba? Tanim ka lang dyan. Yung mga excess-excess to guys, yung pag nagluto tayo, di ba? Tapos may maliliit. Tinatanim ko lang siya. Ayan, tumutubo. Mayroon din to sa baba. May luya din doon. Saan ba yung luya ko? Ha? Titingnan ko doon. Alam ko may luya pa ako dito eh. Ayun, meron nga. Ayun, luya. Tsaka dito sa may isa. Ayan, luya din yan.
Magdidilig ako.
Oo. Sige na, ayusin yung pagdilig ha. Yung dilig na dilig. Dilig na dilig, anak ha.
Wait lang, kain pala muna ako.
Pati yung dito, pati yung doon. Diligan mo. Kasi sobrang init ang panahon ngayon. Tutukan mo talaga bawat ano paso kasi sobrang init. Lalo yung ampalaya ko doon, oh, nagbulaklak na. Ayan, hanggang dito na lang tayo guys. Pinaano ko lang. Pinapa ano ko lang sa inyo yung aking halamanan. Thank you so much sa inyong lahat ng pag tangkilik sa aking channel. Maraming salamat. Natutuwa ko dun sa aking <laughs> kadami-dami. Akala ko pechay yun. Yung pala, ano pala yun, radish. Binuhos ko kasi guys, kasi naano ako parang nagdidilaw na. Akala ko hindi na siya tutubo. Yung pala tumubo. Ano pala yun, radish pala yun. Excited ako magtanim. Akala ko pechay. Pero okay lang din naman. Kaso ang dami kong iriripat. Kahit malaki ang paso yun, syempre, kailangan rin siyang iriripat para maglaman ng maayos. Ayan, hanggang dito na lang muna tayo. I-flex-flex lang natin ang ating mga halaman. Thank you, thank you so much sa lahat.